Ngayon na naglabas na ng order ang ating ombudsman na pwede na ulit makita ang mga S A L N ng mga public officials, umpisahan natin itong video na to by looking at the past S A L Ns bago to na-restrict ng dating ombudsman na si Ombudsman Martires. At para sa mga may hindi alam, ano, before Ombudsman Martires made the order to restrict S A L N's releases, uh, available ang S A L N para sa publiko. Pero nung twenty eighteen, nung hiningi ng P C I J yung S A L N ni Duterte, nagsabi si Martires na hindi niya to ibibigay. Hindi lang yon, gumawa siya ng memorandum noong twenty twenty para isigurado na wala na makakakita ng mga S A L N ng ating mga public officials. Since nagkaroon ng order na yon, lumala ang korupsyon sa ating bansa. At from then on, wala nang accountability, wala nang transparency. Pero today, dahil kay ngayong Ombudsman Boying Remulla, pwede na ulit natin makita ang S A L N. At bakit ba import-, importante itong S A L N na to? Ang S A L N ay yung Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Ito po ay isang dinedeklara ng lahat ng gustong tumakbo para sa isang government position. At pag sa ganon, nakikita natin yung kanilang kayamanan. Makakatulong to para makapagbantay sa korupsyon sa ating bansa. Maganda talaga na nakikita natin to taon-taon dahil dito mo malalaman kung may ill-gotten wealth ba sila o hindi. So dahil dito ngayon, titignan natin ang mga S A L N ng mga previous years ng ating mga opisyal. So umpisa na natin to, no? At dito sa video na to makikita natin ang S A L N ng ating mga kongresista, mga senador, at ng ating mga past presidents at even current president nung panahon bago itinigil ng ating dating Ombudsman Martires yung pagpapakita ng S A L N. So yung una kong papakita sa inyo ay yung S A L N ng ating mga kongresista. Ito ay nilabas ng ating ano ng, uh, House of Representatives in April twenty sixteen. At makikita mo dito sa report na to, lumalabas ang pinakamayamang kongresista natin ay si Manny Pacquiao with three point two billion pesos. Sunod sa kanya si Jules Ledesma with one billion pesos. Tapos naman to si Feliciano Belmonte. So Sonny, Sonny Belmonte to with nine hundred forty-one million pesos. And then sunod naman dito ay si Imelda Marcos with nine hundred million pesos. And on number five si Alfredo Benitez, si Albee Benitez with eight hundred eighty million pesos. Ngayon, pag tinignan mo nga kung sino yung nasa top five natin, yung tatlong to, understandable naman kung bakit nandiyan sila sa top three. Si Pacquiao, si Ledesma at Belmonte dahil mga negosyante yan mga yan. O kaya, tulad ni Pacquiao, isang boksingero na world famous. Yung kay Marcos at kay Benitez, yun yung nakapagtataka. Sunod naman si Emily Aglipay. Si Emily Aglipay ay asawa ni Mark Villar with six hundred eighty-nine million pesos naman. Sunod nun si Mark Villar with four hundred seventy-nine million pesos. This is in twenty sixteen. And by the way, iba na ang net worth ni Mark Villar ngayon kumpara sa twenty sixteen. And I'm gonna show you guys the difference later on nung dineklara niya yung kanyang S A L N as a senator. And then this goes, uh, lower pa after Mark Villar is Martin Romualdez. So ayan, yung mga nagtataka kung ano ang net worth ni Martin Romualdez back in twenty sixteen. Lumalabas dito ang net worth niya is four hundred seventy-five million pesos. I'm sure curious kayo malaman ngayon kung ano ang magiging net worth niya ngayong twenty twenty-five. And after that naman si Gloria Macapagal Arroyo with three hundred ninety-three million pesos. After that is Joel Duavit. Ngayon si Duavit naman, understandable, G M A seven yan. Sunod naman dito si Toby Tiangco. Ayan, Toby Tiangco with ninety-six million pesos. Sa mga may hindi alam, Toby Tiangco is the cousin-in-law of B B M. And then after Toby Tiangco, makikita mo dito yung pangalan ni Christopher Co with ninety-six million pesos. Again, kung familiar yung pangalan na yon, ito ay yung kapatid ni Zaldy Co. Ito yung ama ni Claudine Co, Nepo Baby Claudine Co. I wonder kung ano ang net worth niya noong twenty twenty-five. At dito natin makikita again kung may nangyaring korupsyon o wala. And honestly, tingin ko talaga may mahuhuli tayo dito. Sunod naman dyan si Sherwin Gatchalian with ninety-two million pesos. I'm sure naku-curious kayo. Oh, ito si Abby Binay. Abby Binay with forty-nine million pesos. Ngayon tignan naman natin yung mga nasa bottom half natin ng ating mga House of Representatives. Andito, for example, number two hundred eighty-three, almost at the very bottom of the list, is Terry Ridon at one point nine million pesos. And the poorest member of Congress is Fernando Capanda Hicap with only forty-two thousand pesos net worth. Wow! Mukhang mahirap talunin yan ah. At ako din, ako curious ako ngayon kung ano ba ang net worth na itong si Fernando Capanda Hicap ngayong twenty twenty-five at kung ano na ginagawa niya ngayon. O next, tignan naman natin ang S A L N ng ating mga senador. Okay, itong S A L N na to was submitted for the year twenty twenty at makikita natin dito yung mga senador. Nakalista dito ay sina Tito Sotto with a net worth of eighty-five million pesos. At nung time na yon, si Ralph Recto ay isang senador with five hundred eighty-one million pesos. Miguel Zubiri with two hundred twenty million pesos. Franklin Drilon with a hundred million. And let's look at na lang the existing senators, yung mga tao dito na ngayon ay senador pa rin. For example, si Pia Cayetano with eighty-four million pesos. Oh, andito si Leila de Lima. Just so that everyone knows, Leila de Lima's net worth is nine point five million pesos back in twenty twenty.
Tapos sa uh, Bato de la Rosa, thirty-four million pesos. Sherwin Gatchalian, ninety-one million pesos. Bong Go, twenty-two million pesos. Risa Hontiveros, sixteen million pesos. Panfilo Lacson, fifty-eight million pesos. Lito Lapid, seventy-five million pesos. Si Grace Poe naman, who just finished her term, is one hundred and one million pesos. And this is interesting. Imelda Marcos' net worth is thirty-six million pesos lang in twenty twenty. And naalala mo nung binanggit ko sa inyo yung twenty sixteen na net worth niya was almost a billion pesos. Hmm. Kailangan talaga tignan yan. Tapos si Kiko Pangilinan naman is twenty-three point nine million pesos. Joel Villanueva at thirty-three million pesos. At yan ang mga S A L N ng ating mga senador back in twenty twenty. O ngayon naman, I'm sure excited na kayo para dito. Tignan naman natin ang S A L N ng ating current president na si B B M. Itong S A L N na to na ipapakita ko is from twenty fifteen. That was ten years ago. At nung time na yon, obviously, hindi pa siya presidente. Tignan nga natin yung kanyang S A L N. Pag nakita mo dito yung total, lumalabas ay ang net worth niya ay nasa five hundred thirty-seven million pesos. I'll give you guys a detail kung ano ba yung mga ari-arian ni B B M. For example, meron siyang mga lupa, mga assets niya dito, totaling about sixteen million pesos. And then may mga personal property siya, including mga cars. Meron siyang, uh, Lexus, Patrol, Alphard, Camry, Grandia. Meron siyang Prius. Meron siyang isang Nissan pickup na nineteen ninety-seven. Wow! Ngayon, ito naman yung mga paintings na meron si B B M. Meron siyang mga Albor, Cabrera. Itong Cabrera, kung alam niyo yung BenCab, ito yung BenCab. Marami siyang BenCab na, ano, na paintings. Meron din siyang Hoya. Yung Hoya niya was from nineteen seventy-six, worth two point eight million pesos. Hindi lang yun, marami din siyang mga Arturo Luz. At meron din siyang mga Manansala. And ito yung pinaka-curious sa akin, yung kanyang Jose Rizal na painting from eighteen eighty-eight. Wow! Nakalagay dito that it was a gift and the value based on December twenty thirteen is five point seven seven five million pesos. Okay, ang suggestion ko lang ano, para kay B B M, kung may mga ganito kang paintings, if possible, why don't you donate it to the museum o kaya leave it in trust with the museum sa National Museum para naman makita ng lahat itong mga paintings na meron ka. I would love to see all these paintings and, uh, may mga ibang maka-appreciate ng mga paintings na hawak mo. Itong mga ganitong S A L N ay makita natin at makukumpara natin from back in twenty fifteen And all throughout the years up to twenty twenty-five para makita natin paano lumaki yung S A L N niya, because I'm sure ten years later, mas malaki na ang S A L N ng mga taong to. Ngayon, ito na yung exciting part para sa ating lahat. Para malaman nyo, no, pwede nating makita ang past S A L Ns ng lahat ng past presidents. Dahil ang P C I J ay kinocompile itong information na to at nilalagay nila itong lahat sa website nila. Ililive ko nga yung link dito sa description. Pero alam ba nyo na after twenty eighteen, wala nang nakikitang S A L N ang ating publiko? At hindi na nakakakuha ng S A L N ang ating P C I J para ilagay sa archives. Dahil to sa utos ni dating Ombudsman Martires na hindi na daw pwedeng gawing pampubliko ang S A L N ng ating mga opisyal. Gumawa pa siya ng memorandum, nag-issue siya ng memorandum na nire-restrict ang pagbibigay na ng S A L N. Hindi lang yun, nag-propose siya ng amendment sa ating batas na sinasabi niya na kung sino ang magkomentaryo tungkol sa S A L N ng mga opisyal, pwedeng makulong. Ganun kalala. At dahil po doon, nawala na ng accountability, nawala ng transparency, at lumala ang korupsyon from twenty eighteen to today. Kaya nga nakakatuwa talaga itong ginagawa ni newly appointed Ombudsman, uh, Boying Remulla, at dahil sa kanya, mukhang magkakaroon na naman tayo ng transparency and accountability. So with that, tignan natin yung ating mga past presidents. As like I told you guys, ano, wala namang nagtatago ng kanilang S A L N back then. Eh. Yung mga presidente, nakikita nyo dito sa website, andito ang S A L N ng lahat ng mga presidente. Pero may isa nga na nagtago ng kanyang S A L N at yun yung si Duterte. At dahil dito, yun ang titignan natin today. Ayan, makikita mo yung S A L N ni Duterte from nineteen ninety-seven all the way to twenty seventeen. The last year na nakakuha sila ng S A L N ni Duterte. And I'm gonna show you guys muna yung twenty seventeen. Ano? At pag makikita mo dito yung S A L N niya, lumalabas dito ang kanyang net worth ay nasa twenty-eight point five million pesos. And not only that, pansinin nyo yung isang utang niya dito na personal loan from Samuel Uy at eight hundred thousand pesos. What's interesting is, kung the name sounds familiar, Samuel Uy, Uy or Sammy Uy ay binanggit na ni Trillanes back then. Nakikita mo may connection sila dahil yung pangalan ni Sammy Uy ay hindi lang lumabas dito sa twenty seventeen S A L N. If we go back into the other years, lumalabas from back still, uh, twenty seventeen, twenty sixteen, and then twenty fifteen. Ayan, makikita mo dyan, ano, yung utang ni Duterte. Lumalabas dito ay yung pangalan ni Sammy Uy. Ayan, and back then, ang utang niya ay nasa one million, one point two million, all the way back to twenty fifteen, twenty fourteen. So nag-umpisa lumabas yung pangalan ni Sammy Uy or Samuel Uy noong twenty twelve. In twenty eleven, makita mo dito, si miscellaneous payables ang nakalagay na utang na one point three million pesos.
So ganito nakakatagal kilala ni Duterte itong si Samuel Uy o si Sammy Uy na binanggit ni Trillanes nung Quadcom hearing at back in twenty sixteen na naglalagay at nagde-deposit ng pera sa account ni Duterte sa B P I. Ngayon ito na ang problema natin. Nakita nga nyo dito in twenty eighteen, ang S A L N ni Duterte lumalabas twenty-eight point five million pesos lang ang kanyang net worth. Pero kung matatandaan nyo, nung sa Quadcom hearing, pinlay ni Trillanes yung video ni Duterte kung saan inaamin ni Duterte na meron siyang around two hundred million pesos sa kanyang B P I account. If I remember correctly, that video was taken around twenty fourteen, twenty fifteen o kaya up to twenty sixteen. So kung twenty sixteen yan, and sabihin natin yung last, uh, S A L N niya was twenty seventeen at twenty-eight point five million, ibig sabihin underdeclared yung kanyang S A L N by at least one hundred seventy million pesos. At yan ay labag sa batas. Kasi kailangan ng isang opisyal i-declare lahat ng pera nila. At dito nakikita natin na yung sinabi ni Duterte kumpara sa S A L N niya ay hindi nagtutugma. Ito pa yung mas malala. Ano kaya ang S A L N ni Duterte nung last term niya bilang presidente in twenty twenty-two? Kailangan natin kumpara yung S A L N niya at yung net worth niya nung time na yon at ikukumpara natin yan dun sa kanyang dineclare verbal declaration sa harapan nating lahat during the Quadcom hearings nung inipit siya ni Trillanes. Biglang napaamin siya at sinabi niya dito na meron daw siyang five billion pesos. Parang nainsulto pa siya at sinasabi pa niya, hindi ba niyo tingin na kaya daw niyang kumita ng five billion pesos? Tingin ba daw natin na ganun sila kahirap na hindi daw nila kaya magkaroon ng five billion pesos? Nako, kung yung S A L N niya hindi nakalagay five billion pesos, magkakaproblema talaga si Duterte. At kung nakalagay naman five billion pesos sa kanyang S A L N, may problema pa rin siya kasi dito kailangan niyang i-explain paano siya nagkaroon ng five billion pesos sa sweldo ng isang presidente. At yan ang dahilan kung bakit importante itong mga S A L N na to. Dahil sa mga S A L N na to, malalaman natin kung sino talaga ang mga korap sa ating mga opisyal. At dito makikita natin, ngayong lalabas ng S A L N, ang tunay na yaman ng ating presidente, ng vice president, ng Speaker of the House, ng ating Senate President, at ng buong Kongreso, buong Senado, at lahat ng mga opisyal sa iba't ibang departmento. At tingnan nga natin at malaman natin sino ang corrupt at sino ang hindi. Sino sa tingin nyo? Isulat nyo sa comment section sa ibaba para magkaalaman na tayo.